Marami ang nagtatanong, ano ba talaga ang ChatGPT at paano ito makakatulong sa akin? Kung wala kang idea, huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ang ChatGPT ay isang AI tool na parang katulong mo sa lahat ng bagay, mula sa paggawa ng content, pagsusulat ng mga plano, hanggang sa pagbibigay ng mga bagong business ideas. Hindi mo kailangan maging tech-savvy o genius para magamit to. Sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano mo magagamit ang ChatGPT para kumita, mag-level up ng skills mo, at gawing stepping stone to para yumaman kahit nasa Pilipinas ka lang. At kung iniisip mo na baka komplikado, promise, madali lang. Kaya kung handa ka nang alamin kung paano gawin tong ultimate tool para sa financial success mo, tara, umpisahan na natin. Alam mo ba kung gaano kalawak ang pwedeng magawa ng ChatGPT para sa'yo? Hindi lang to basta chatbot na sumasagot ng tanong. This AI tool can become your partner in creating income streams, lalo na kung wala kang malaking puhunan o expertise sa simula. Ang maganda dito, kahit beginner ka pa lang, pwede ka na mag-umpisa. For example, kung freelancer ka, kaya kang tulungan ni ChatGPT na gumawa ng polished resumes, engaging emails, o kahit research-based articles na pambenta mo sa platforms tulad ng Upwork o Fiverr. Kung negosyante ka naman, ChatGPT can help you create social media content, plan marketing strategies, or even draft contracts. Ang bilis, di ba? At kung hobbyist ka lang ngayon, let's say mahilig ka sa pagsusulat, graphic design, o kahit basic na pagpaplano ng events, ChatGPT can elevate your skills by providing ideas, templates, or even sample drafts na parang gawa ng isang professional assistant. Ang AI na to ay parang Swiss Army knife para sa productivity. Ang tanong na lang ay kung paano mo gagamitin ang power nito sa tamang paraan. Sa mga susunod na sections, ipapakita natin ang step-by-step na paraan kung paano mo magagamit ang ChatGPT para simulan o palaguin ang iyong income streams. Ready ka na ba? Let's get into it! Alam mo ba na kahit wala kang advanced technical skills, pwede mong gamitin ang ChatGPT para kumita? Ito ang ilang practical na paraan na pwede mong simulan agad. Number 1, Content Creation Services. Kung magaling kang magsulat o kahit basic lang ang writing skills mo, pwedeng-pwede mong gawing negosyo ang paggawa ng articles, blog post, o social media captions.
Sabihin na lang natin may client ka na nag-request ng 500-word blog about healthy living. Gamit ang ChatGPT, pwede kang mag-generate ng draft sa loob ng ilang minuto. Tapos ikaw na lang yung mag-polish para unique at akma sa kanilang brand. Number 2, social media management. Napakaraming small businesses ang naghahanap ng tao na pwede mag-manage ng social media nila. Hindi lang dito sa Pilipinas, pati abroad na lalo. Gamit ang ChatGPT, madali ka makakagawa ng post ideas, captions, o kahit hashtags. Halimbawa, kung food business ang client mo, pwede kang magtanong kay ChatGPT ng ano ang magandang caption para sa bagong menu ng isang Filipino restaurant. And yes, marunong din siya magtagalog. Kahit anong language ata alam nito eh. Try nga natin kung alam niya yung gay lingo. ChatGPT, do you know gay lingo? Aba, Bekimon o Sward Speak din pala yung tawag dito. Grabe. Nakaka-lurky ka naman, <laughs> ChatGPT. Paano mo alam yan? Aba, akala yata ito, Becky ako. At may pa-hashtag pa ah. Ang bongga, di ba? Number 3, freelance, tutoring, or courses. Mahilig ka ba magturo? Pwede kang mag-offer ng online tutoring sessions. ChatGPT can help you create lesson plans, exercises, at sample questions para maging mas organized ang mga sessions mo. Bonus pa, kung may subject kang hindi kabisado, pwede kang humingi ng tulong kay ChatGPT para sa quick refreshers. Number 4, virtual assistant services. Ang dami ngayong business owners na naghahanap ng virtual assistant. And most of them are in the US, Canada, Australia, so dollars ang bigayan dito. And ChatGPT can help you manage tasks like email drafting, meeting scheduling, o research work. Para kang may super assistant na palaging on-call para mas mabilis matapos at efficient ang trabaho mo. Kaya mas marami kang potential client na pwedeng maservisan. Number 5, earning through digital products. Pwede kang gumawa ng e-books, guides, o templates na pwedeng ibenta online. Halimbawa, an ebook about step-by-step guide sa pag-start ng online business. You can use ChatGPT to outline the content. Then ikaw na ang magdagdag ng personal touch. Ang maganda dito, once na matapos mo na ang product, passive income na.
Number 6, translations or localized content. Nakita mo naman kanina, ChatGPT can speak any languages. Maski kay linggo nga eh, di ba? Kung bilingual ka, malaking market ang naghahanap ng translation services. Example, kung may foreign client ka na gustong mag-expand sa Philippines, pwede mong gamitin si ChatGPT para i-translate ang documents nila. Tapos ikaw na yung mag-adjust sa context para mas akma. Number 7, personalized services, copywriting or resume building. Maraming tao ang nangangailangan ng professional resumes o cover letters. Gamit ang ChatGPT, mabilis kang makakagawa ng well-structured drafts na i-adjust mo na lang para maging tailored sa job application ng clients mo. Number 8, dropshipping or e-commerce content. Kung may online store ka o nag-iisip kang mag-dropshipping, kayang-kaya ni ChatGPT na mag-generate ng product description na catchy at SEO-friendly. Kaya imbis na ubusin mo yung oras mo sa pag-iisip ng content, mapapabilis nito ang progress mo. Sa lahat ng to, ang sikreto para kumita gamit ang ChatGPT ay ang tamang kombinasyon ng automation at personal touch. Hindi mo kailangan maging sobrang techie para magawa to. Magsimula ka lang sa maliliit na projects. I-build mo yung portfolio mo at dahan-dahan, pwede ka na mag-level up. Kung interesado ka, alin sa mga to yung gusto mong subukan? Paki-comment mo nga sa baba para mabigyan kita ng additional tips. Potential challenges and how to overcome them. Kahit gaano pa kaganda ang ChatGPT bilang tool, hindi maiiwasan na may mga challenges kang kakaharapin habang ginagamit mo to para kumita. Pero don't worry, lahat ng problema ay may solusyon. Lalo na kung alam mo kung paano to haharapin. Kaya pag-usapan natin ang ilang mga pinaka-common na challenges at kung paano mo to malalampasan. Challenge number 1, hindi alam kung saan magsisimula. Maraming tao ang na-overwhelm dahil sa dami ng pwedeng gawin gamit ang ChatGPT. Paano ko to gagamitin? Anong niche ang dapat kong pasukin? Madalas yan ang tanong ng mga beginners. Ang solusyon? Mag-start ka sa simpleng bagay. Halimbawa, kung marunong ka magsulat, subukan mong gamitin si ChatGPT para gumawa ng blog content o mag-edit ng existing work mo. Kung may idea ka sa negosyo, gamitin mo to sa paggawa ng marketing copy o product descriptions mo na professionally written, parang gawa ng isang expert na copywriter. Before ChatGPT, libo-libo yung charge ng mga ganon. Mag-focus ka muna sa mga bagay na related sa skills na meron ka na ngayon.
Challenge number 2, kulang sa creativity o originality. Baka maging boring yung gawa ko dahil AI lang yung gumagawa. Yan ang madalas na worry ng ibang users. Remember, ang ChatGPT ay isang tool lang. Ikaw pa rin yung magdadagdag ng human touch para gawing mas personal ang output mo. Huwag kang matakot i-tweak yung sinasabing outputs ni ChatGPT. Gawin mong mas relatable ang content base sa audience mo. At kung gusto mo ng fresh ideas, i-command mo lang kay ChatGPT na ano ang unique na approach para sa content na to? O please make this more unique and engaging. Challenge number 3, technical limitations. Hindi lahat ng tanong ay masasagot agad nito na maayos, lalo na kung kulang sa detalye ang prompts na ginagamit mo. Dito papasok ang art of prompting. Ang mahalaga, maging specific ka sa mga tanong mo. Halimbawa, imbis na tanungin mo to, paano magnegosyo? Pwede mo sabihin na, bigyan mo ko ng step-by-step guide sa kung paano magsimula ng online business gamit ang 5,000 pesos na puhunan. At challenge number 4, fear of competition. Eh paano kung marami nang gumagamit ng ChatGPT? Parang hindi na bago, di ba? Siyempre, ang success mo ay nakasalalay sa execution, hindi lang sa tool. Maraming gumagamit ng ChatGPT pero ang tanong, sino ang kayang magdala ng kakaibang value at execution? Kaya mag-invest ka sa self-learning. I-improve mo pa yung skills mo at mag-focus ka sa uniqueness ng brand or business mo. In the end, ang paggamit ng ChatGPT is not about being perfect. It's about being adaptable, creative, at open-minded. Mapapabilis lang nito yung pag-asenso mo pero syempre kahit anong tool pa ang available, kung walang aksyon, wala ding mangyayari. Sigurado ako, ang malaking tanong mo ngayon, may bayad ba yan o libre lang? Ang sagot, yes and yes. May bayad siya pero oo, may libreng version din. At kung gusto mo munang itry, actually kahit free version lang, malaki na yung maitutulong sa'yo eh. Kaya na niyang gawin lahat ng nabanggit ko kanina kahit sa free version pa lang. Pumunta ka lang sa chatgpt.com at mag-sign up for free and use their free version. Nilagay ko rin yung link nila sa description sa baba. Pero syempre, iba pa rin ang edge ng paid version. Mas advanced, mas mabilis, at mas pulido ang mga sagot. Magkano naman yung paid version? May dalawang plan, Plus at Pro. Si Plus, $20 lang o humigit kumulang 1,200 pesos kada buwan. Sa plan na to, sulit na sulit na. Ito rin yung gamit ko for over a year now and I can honestly say this is worth every peso.
Mabilis na disclaimer lang ha, wala akong commission dito. I just want you to use the maximum potential ng tool na to dahil alam kong malaki ang pwedeng maitulong nito sa'yo kung willing ka lang aralin at gamitin ng tama. Kung hesitant ka pa, try mo muna yung free version. Kapag nakita mo kung gaano to kalaking tulong, pwede mo nang i-consider ang Plus plan. Bonus pa, kapag naging Plus user ka na, may access ka na rin sa AI tools for generating photos, pati na rin yung prompt to video counterpart nila, which is yung Sora. Hindi na ako mag-deep dive dito, baka sa ibang video na lang. Pero tulad ng ChatGPT, game changer din yung Sora. At ito ang exciting part. This technology will only get better and faster from here. So ang tanong, sasabay ka ba? Siya nga pala, kung may napulot kang helpful tips sa video na to, please pakipitik naman yung like button. Dami mo na rin yung subscribe button, magkalapit lang naman yun eh. Maraming salamat. Success is not a race, it's a marathon. Pero minsan, hindi mo maiiwasang isipin, paano kung sobrang layo na ng agwat ng iba? With ChatGPT, kahit baguhan ka, pwede kang makahabol. Hindi dahil minadali mo yung proseso, kundi dahil ginamit mo yung tamang tools para mapabilis ang learning curve mo. Isipin mo yung feeling na meron kang personal assistant na kaya maging expert or at least close to expert sa kahit anong topic. Hindi mo na kailangan maging master ng lahat kasi nandyan si ChatGPT para gawin ang trabaho ng 10 tao ng sabay-sabay. Parang all-in-one partner. Tahimik, mabilis, at laging on the spot. This isn't just a tool. Kaibigan, this is the future. Well, actually, hindi na to future. The future is already here. And expert even say na ang AI will be the biggest invention that will reshape the world, even bigger than electricity. Kaya ang tanong, magpapaiwan ka na lang ba o sasabay ka sa agos? Huwag mo nang iintaying lumampas pa yung pagkakataon. Start using ChatGPT kahit yung free version and explore its power and take the first step towards transforming your life. Your future is just one click away. At kung wala ka pang naiisip na business na pwede mong gamitan ng ChatGPT, baka isa sa 8 negosyong diniscuss natin dito ang pasok sa'yo. Maraming salamat sa panonood. Peace out!